Nagsagawa ng Livelihood Orientation ang Ako Ang Saklay Incorporated at Municipal Social Welfare and Development Office ng San Isidro matapos mapagkalooban ng mga mushroom fruiting bags ang isang daang persons with disabilities. Nagmula ito sa Malasakit Program ng Provincial Government sa ilalim ng pamumuno ni Governor Aurelio "Oyie" Umali at Vice Governor Lemon Umali na layuning makapagbigay ng alternatibong kabuhayan sa mga P W Ds. Pinangunahan ang orientation ni Father Arnold M. Abelardo, C M F Director ng Ako Ang Saklay Incorporated, na siyang nagbahagi ng kaalaman ukol sa tamang paraan ng pag-aalaga at pagpaparami ng kabute. Paliwanag niya, ang programang ito ay bahagi ng kanilang adbokasiya na bigyan ng pantay na oportunidad ang mga P W Ds upang sila'y maging produktibo at makapag-ambag sa kanilang pamilya at komunidad.
Sa ating mga kapatid na persons with disabilities, huwag na huwag po tayong mawawala ng pag-asa. Ilalaban po natin ang ating mga karapatan o yung disability rights na makita natin na may bahagi tayo sa lipunan. Huwag ho tayong magtago, huwag ho tayong mahiya. Tayo ay mahalaga sa mata ng Diyos. Tuloy lang po ang ating laban. Sa ating mga kababayan at pamilya naman, suportahan natin ang ating mga kapatid na persons with disabilities. Huwag ho natin silang i-discriminate, huwag natin silang pagtatawanan, huwag natin silang aapihin. Sa halip, tulungan natin sila, ipaglaban natin sila at pahalagahan.
Laking pasasalamat naman ng mga benepisyaryo sa Kapitolyo.
Ah, maraming maraming salamat po, Gob. Ah, malaking bagay po ito sa pamumuhay po namin sa pang-araw-araw. Maraming maraming salamat po.
Nakakatulong po sa panggastos pang-araw-araw. Ang nakadagdag po sa panggastos, pambaon ng mga anak sa eskwela. Marami pong salamat, Gob Umali, para po sa mga mushroom po na ito. At sa Saklay din po, marami pong salamat.
Samantala, nagpahayag naman ng paalala sa kanyang mga kababayan si Mayor Cesario Lopez Junior at pasasalamat naman para sa pamahalaang panlalawigan.
Doon po sa ating mga kababayan, sana po ah, tulungan natin ang pamahalaang probinsya at pamahalaang bayan para po makaisa-isa at makatulong-tulong para po sa pag-asenso ng ating bayan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong uh, butihing governor, kay Ma'am Cherry, kay Vice Governor Lemon, sa lahat po ng biyaya at pinagkakaloob nilang uh, tulong dito sa bayan ng San Isidro, kay Father, uh, maraming maraming salamat po. At sana po pagpalain pa po kayo ng ating Maykapal para po makapagbiyaya kayo sa, sa ating mga kababayan. Maraming salamat po.
Kasama si Elsa Navallo, Amber Salazar para sa Balitang Unang Sigaw.